Let's go! O yan mga boss, eto na, maglalapag na tayo no mga boss, yung para sa subscribers natin Bring Me. Eto, isang bundle, forty K na to no mga boss. Basta mabigay yung Bring Me natin na nakapost sa mga subscribers natin at makuha yung sobre at sticker at masigaw yung magic word. Instant blessing no, forty K ito, sa kanya agad tong forty K. Iba pa yung mapipili niya kung sobre number one, sobre number two, or yung laptop natin no. Ngayon, kung hindi ka naman nakasubscribe no at wala kang Bring Me, okay lang. Basta makuha mo yung sticker at sobre, masigaw yung magic word, papipiliin kita kung sobre number one, sobre number two, or yung laptop natin. Pag hindi alam yung magic word mga boss no, pakipanood po yung ibang mga video natin. Nandiyan po yung mga magic word natin. So abangan nyo po kami sunod na video mga boss. O mga boss, dito na lang natin lalagay yung sticker natin ha, saka sobre. O mga boss, nandito tayo sa area na to ha. So tingnan susunod na video kung saan kami paparada. O yan mga boss, kakaliwa na lang kami dito sa lugar na to. Ayan, ayan, kakaliwa kami dito mga boss ha. O mga boss, nandito tayo sa street na to ha. Dito na lang kami paparada. So kung isa ka sa nag-request na itong lugar na to no mga boss,